Hi guys! Welcome back to my channel. So marami yung na-touch kahapon kasi nga nalaman ni Fyang ang tungkol kay Xian at nag-last live pa sila. So nakita ng lahat kung paano inalalayan ni JM itong si Fyang. Kasing halata naman na wala sa sarili si Fyang. Siyempre kakasabi lang ni Kuya, grabe yung sakit sa kay Fyang. Nakikita natin sa mukha ni Fyang na namumugto ang kanyang mga mata at parang natutuliro siya, at si JM yung laging nakaalalay sa kanya. Pag may sinasabi si Fyang, minsan pinipigilan niya kasi may mga pasaring si Fyang. At minsan habang nakaupo si Fyang, talagang hinahatak niya para makasali itong si Fyang. Makikita niyo talaga yung pagmamahal at pag-comfort ni JM sa kanya. So, huwag nating bigyan ng meaning, malay natin turing kapatid lang, hindi natin alam si JM lamang yung makakasagot niyan. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan. Be strong, Fyang. Hanggang sa muli.